Hello guys, welcome back po sa ating channel Coins T V. At ipagpapatuloy po natin guys ang ating coin hunting. Ito nga po ang natitirang five piso na B S P, magkahiwalay pa. Susunod natin ay yung limang pisong N G C guys. Pagsamahin na natin tong dalawa na to. Isang balot lang po ulit guys. Etong dalawa. Bago po ang lahat, good day po sa lahat. Sana po ay nasa maayos at ligtas po tayong kalagayan. At marami pong salamat sa mga subscriber po ng ating channel. Maraming salamat po sa inyo sa patuloy nyo pong pagsuporta. At sa mga bagong subscriber po, welcome po sa Coins T V. At eto nga guys, umpisahan na natin ang ating coin hunting. Babaklasin lang natin itong dalawa. Eto na po nakalagay yung mga nahunt na natin. Okay. Sa huling hunt nga natin guys, nakakuha tayo ng commemorative na limang piso. Bagong bayani. Okay. Susunod natin yung B I, yung N G C na five peso na yun guys. Okay. Umpisahan na natin guys. First coin natin sa ating first batch. Year twenty fourteen. Common. Okay, next coin natin. Year twenty fifteen. Common. Yeah. Nalaglag pa guys. Okay. Next coin natin, twenty eleven. Common. Next coin, nineteen ninety-seven. No mint mark. Common yan. Ang ganda ng kondisyon nito guys ah. Year two thousand two. Ayos. Kukunin natin to guys. Ang ganda ng kondisyon nito. Ipapalit natin to dun sa naka-coin capsule natin kasi pangit yung nando dun sa coin capsule natin guys. Okay, diyan ka muna.
Next coin natin, nineteen ninety-seven. Sana ay makadali tayo ng hard to find o error para makadali tayo. Ang kulang na lang po dito sa akin sa limang piso na B S P, eh, year two thousand six, two thousand seven at two thousand eight. Okay, pag meron kayo nan guys, P M nyo lang po ako. Coins T V po ang ating F B page. Pag meron po kayo nun. Okay, next coin, nineteen ninety-seven with mint mark. Common lang din. Next coin, twenty twelve. Common. Next coin natin, year twenty twelve ulit. Common. Next coin, two thousand five. Common. Next coin natin, twenty, ah, nineteen ninety-five. Marami na rin ako nito guys, nineteen ninety-five. Hayaan na natin yan dyan sa mga ka-hunter natin. Next coin, two thousand five. Common. Next coin, two thousand two. Ito ang sinasabi ko guys, oh, napakalayo ng diferensya nilang dalawa. Parehas po tong year two thousand two. Tingnan nyo naman guys, oh. Halos uncirculated tong isa na to, eh, U condition. Ayos, papalitan natin yung ating nasa coin hand, nasa coin capsule na yun. Okay, common. Next coin natin, twenty fourteen. Next coin, nineteen ninety-seven, common. Next coin natin, nineteen ninety-eight. No mint mark. Common yan. Okay, dito na tayo sa ating last batch. Ang first coin natin guys sa ating last batch na coin hunting, nineteen ninety-seven. Okay, common yan. Next coin natin, year two thousand nine. Common. Next coin, two thousand three. Common. Next coin, common.
Common, marami pong nagme-message sa F B page natin. Nagsesend po ng mga pictures. Common lang po yung nasesend sa atin. Ang kailangan ko lang po guys sa ganitong limang piso, year two thousand six, two thousand seven at year two thousand eight. Yun lang po ang kailangan ko dito sa limang piso na to. Sa piso naman po, year two thousand five guys. Yun lang po ang kailangan ko. Okay, next coin natin. Ano ba to? Sisilipin natin to. Parang uh, wala. Baka die crack siya guys, pero hindi. Common. Next coin natin. Year twenty twelve. Next coin natin, twenty thirteen. Next coin, year twenty thirteen. Malabo na. Next coin, nineteen ninety-seven, no mint mark. Next coin, two thousand twelve. Common lang din. Next coin, nineteen ninety-seven, common. Next coin natin, twenty thirteen. Common lang din. Next coin, two thousand two. Yun. Ang layo dun sa nakuha natin kanina guys. Halos ganito lang din yung nasa coin capsule ko. Kaya papalitan natin. Napakaganda nung nakuha natin na yun guys. Ayos. Common. Next coin natin, year twenty thirteen. Common. Okay. Finally, ang ating last coin sa ating coin hunting series, year two thousand five. Ayos. Kadali tayo guys ng maganda ang kondisyon sa ating coin hunting. Ayos. I-update ko na rin kayo guys kung ilan ba ang percentage nito sa Numista. At ang price value nito na nakalagay sa record ng Numista, ang price appraisal niya, aalamin din natin guys, katulad po ng ating ginagawa palagi kapag may nahunt po tayo. At the same time ay po ay ina-update na rin po natin. Okay guys. Okay guys, ang record po nito sa Numista, yung frequency po niya ay eleven percent. At ito po ay die one. eleven percent po at may price appraisal po ito sa fine condition ay fourteen pesos. At sa very fine naman po ay fourteen pesos lang din po. At sa extra fine po ay thirty-five pesos. Sa A U condition at uncirculated po ay walang price appraisal na nakalagay sa kanya. Ito pong year two thousand two ay isa lang po ang variation nito. Okay, yun lamang guys. Marami pong salamat po ulit sa ating mga subscriber. God bless po and peace out.